Sa mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan, siyempre kung bago lang po si channel ko, paki-like and share nyo na po ang Chupaeng Official Vlog, lalong lalo ng ating Alex Official Vlog, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre ang ating Kabutrip T V, paki-like and share nyo na rin. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng paksiw na bangus na may pritong taba ng baboy. Kaya ano pang hinahantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Po mga kaibigan, meron tayong dalawang sili, meron tayong beef cubes, tsaka yan luya natin, sibuyas, bawang. Meron tayong bangus, tsaka yung ating asin. Yan ang ating asin mga kaibigan. Meron tayong pamintang pino, suka, tsaka magic. Meron tayong taba ng baboy dyan. Yan, pinirito na yan mga kaibigan. Bali, yan ang ating mga sangkap ngayon mga kaibigan. Mga kaibigan, yung ating kaserola, bali ito yung ating mga sangkap. Siyempre, lagay na natin yung ating mga sangkap sa ating kaserola. Yan. Sibuyas, bawang, ay luya pala mga kaibigan. Ito ang ating bawang mga kaibigan. Lagay naman natin yung ating piniritong taba. Ayan, uh, pailalim natin siya mga kaibigan. Yan. Na rin tayo natin yung ating beef cubes. Yan. Lagay natin mga kaibigan. Yan, siyempre nailagay na natin yung ating pritong taba, yung ating mga sangkap. Maglagay naman tayo ng ating bangus. Yan. Kamada lang natin na maayos yan mga kaibigan. Yan. Yan mga kaibigan, maglagay tayo ng pamintang pino. Yan. Lagay tayo ng asin. Yan. Yan, lagay natin ng magic. Yan yung ating magic mga kaibigan. Siyempre maglagay tayo ng ating suka. Yan. Ito. Napakarami ng ating suka mga kaibigan. Yan. Mas marami, mas masarap mga kaibigan. No? Lagay na rin natin yung ating siling green tsaka siling pula. Yan. Ano pa? Edi salang natin mga kaibigan. Yan mga kaibigan, silipin natin yung ating nakasalang. At pasensya na kayo, di natin na-videohan yung ating pagsalang kanina. Ayan, pero yan, no? Okay naman siya mga kaibigan. No? Ano pa, edi finished product tayo dyan mga kaibigan.
Wow!